Uy, laki. Ganda ng size. Size, oh, ganda po. Laki. Tatanggal na, laki po. Pla, pla. Ay, hindi. Hindi, maganda po, tama. Eh. Ha. Ay, so yan po. Ang huli, grabe, harvest na naman po.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po. Dito po kami ngayon sa pambansang fishing spot. Mainit na po pero kaya po nating magtiis. Angler po tayo eh. Good morning po, good morning po sa inyo. Andito po tayo sa pagitan po ng Tawiran at saka po sa Acacia. Dalawa po kami ni Parimbong. Ayan po si Parimbong. Dito po kami. Dito po, tiyagaan lang po. Tiyagaan. Hanggang sa may makuha ho tayo talaga.
Tsagaan hanggang sa magsawa.
Pero pag wala po kayong tiyaga, wala po makukuha. Ang sabi nga po nila, ikaw na po ang gagawa ng swerte mo para makahuli. Totoo po yun. Gagawa po talaga tayo ng swerte natin. Tara po guys, samahan niyo po kami. At ay, good morning po. Good morning. Ito nga po, isa na po. Ayan po, ganda po ng size oh. Boom. Salamat po. Salamat po. Ito po, naka first cut na po tayo. First cuts. First cuts na po. Isa na po tayo. Guys, dito lang po talaga sa ano tayo, sa abandonadong fishing spot po sa Ulila. Dito po kasi malalim pa yung tubig kahit sabihin yung nag-low tide, malalim pa. Yan, oh, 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 pulahan! Oh! Pulahan! Pulahan! Pulahan po, ayan po, sandali lang, oh. Pulahan, aray, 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 aray. Pulahan po, oh. Ay, thank you po, Lord, thank you po. Thank you po.
Ito po ang best fishing spot po para sa akin po. Ito dito. At dito po talaga hindi ho kayo mapapahiya. Pero yung nakaraan ko po, kaya hindi po ako nakapwesto rito dahil marami po nakapwesto. Hindi po makasingit. Nakasingit lang po ako nung magtatanghali na, nang nagpuntahan po sila sa lilim. Yan po, doon lang ako nakasingit. Pero hindi rin naman tayo nakatagal dahil sobrang init to. Ayos! Guys, ito na naman po. Yan, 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 yan. Uy, ganda. Oh. Ganda. Uy, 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 uy. Ganda, oh. Gaganda ng mga size na, oh. Gaganda po ng mga size. Fish po. Ayan, uy. Oh, uy, laki. Ganda ng size. Oh, ganda ng size. Ganda po ng size. Oh, ganda po, guys. Ganda po. Yes! Another na naman, uy. Another fish on, uy. Another fish on po. Bago dumami malapot. Pero, alanganin po, alanganin. Mabalik po. Ayan. Thank you po. Thank you. Alanganin po yun. Kaya binalik na po natin. Guys, fish na naman po. Uy, ganda. Uy, ganda. Laki. Ganda po. Lalaki po. Ayan po.
Wow! Ganda po. Wow! Ay, ganda po. Sarap po. Sarap po talaga pag nakakahuli ho ng ganito. Ang sarap po ng pakiramdam mo. Kahit po napakainit na. Eh, medyo kaya pa ho yung init doon sa taas. Kasi medyo malamig pa ho itong simento. Pero po mamaya ho, pag init na init po talaga, doble po <laughs> init. Kaya po hindi na po kayo makakatagal dahil sa semento. At saka po dito sa ibabaw, tama-tama po sa ulo nyo. Ayan po, totoo na po to. Ayan. Uy. Ayan. Ay, alanganin. Ayan.
Ayaw pa.
Alanganin yun. Yung kahapon, sayang.
Laki sana.
Pero yung isa nakuha ko. Ganda ng tama eh.
Oo. Oo.
Pero yung pangalawa, ay hindi ko na nakuha, sayang.
Sayang ano.
Oo, kahapon dito. Pisyo na naman po. Ayan, uy, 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 uy. Oh, kita mo, mga good size, oh.
Ah,
Diba? Ganda ng size, oh.
mga ganyan eh. Mga masasarap eh.
Oo, ito, oh. Guys, oh. Ganda po <laughs> ng size, oh. At natapatan ko yung ano.
Oo.
Na naman, hindi, kasi kahapon pa to eh, dito sa pwestong to.
Oo. Pupuno agad yung lalagyan mo, pre.
Oo, eh, maaga naman tayong ano, titiklop. Mahirap na. Baka mamaya dito pa tayo himatayin. Huwag naman po sana. Double. Alanganin. Thank you. Alanganin po yun. Eh, nakawalan po natin. Para sa susunod po, may balikan no tayo.
Alanganin po yun. Guys, maya-maya po kita nyo. Pakita ko po sa inyo, may katabi na po tayo. Si Paring Bungo doon na pumunta sa medyo malapit sa lilit sa pinuwesto nyo kahapon. Doon po siya. Pulahan, matatanggal na. Matatanggal na, laki po. Pla, pla. Ay, hindi, hindi. Maganda po tama. Maganda po tama. Yan po guys, oh. Wow! Laki po huli, oh. Ay. Takbo, patay po na. Guys. Wow! Ito po. Lapla. Lapla po. Uy. Papaching din, meron huli, yun, oh, yun, oh. Yun, oh. Kararating lang, oh. Kararating lang. May huli kaagad. Kaya lang yung mga huli namin, langanin, balik. Babalik. Balik-balik po. Iso. Yan. Uy, ganda. Ganda po. Pigeon po. Another. Yes! Ito Na naman po. Ayan, oh. Uy, ayan.
Wow!
Ay, so yan po. Plapla. Kahit po may background ng... Ayan po, kahit may background ho tayo ng ambulansya. Laki po niya, no? Boss, dito, kaagatan dito, boss. Dito. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Teka muna, masisima ako.
Saan mo?
Basta na, lalagay natin dyan. Para ano.
Yeah, three fingers eh.
Ito na naman po yan. Nakita na yung pitik. Ay, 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 ay. Pisyo na naman po, guys. Plapla na naman. Uy, plapla na naman. Uy, plapla. <laughs> Uy. Plapla, plapla. Plapla again. Oh, lalaki. Plapla po. Yeah. Oh. Plapla na naman to. Uy. Pisyo na naman. Uy, uy, lakas. Uy. Uy, plapla na naman to. Uy. <laughs> Plapla po. Another na naman po to. <laughs> Kapapantala. <laughs> Yes.
Ayun, yun, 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 yun. Ayun, ano na <laughs> si Boss Jing, yun. Ayan. Ayan, ayan, oh. Oh, lalaki po niya, no? <laughs> Wow! Yan, oh. Yes, dito po ako sa likod, eh, oh. Dito po kami sa likod, talikuran, oh. Iyon ang ano namin dito, diskarte namin no, ni Boss Ching, talikuran. Kaya po, <laughs> eto, oh. Okay. Yun na naman po. Yan. Uy. Size, oh. Gaganda ng mga size, oh. Gaganda ng size. Ay, dalawa inano mo. Dalawa kinagat mo. Gutom. Dalawa pa. Nilunok lahat. Nilunok, dalawa. Oh, isa, yan. Uy, uy, lakas. Ay, lalakas. Oh. Harvest ho kami, puro plapla. Harvest ho kami. Hina-harvest ho namin. <laughs> Yung plapla dito, wala ho po nakapwesto, mainit ho kasi. Ito si Boss Ching at saka si Bong. Nagtitis din ho kasi may nahuhuli ho eh. Ow! Lalagay ko po muna sa fishnet para daw buhay ho. Fish on! Oh, yan. Oh. Aha. Yohoy.
Mainit na. Mainit na oh, mainit na. Uy, pla-pla na naman to. Uy, uy, uy. Another. Uy, nako, nakawala pa. Sayang. Nakawala pa, guys. Sayang.
O, diniretso mo, angat, kuha na yun.
Siguro, <laughs> mahilig kasi ako sa laro, boss eh. Uy, laki. <laughs> Uy, laki niyan. Yari ka. Iyon.
Ano, gabi sa matigas. Yes na. Ano pala yung kumpare ko?
Ano ba yun?
Hindi, mamaya ko lang natin. Yes, pre, meron pulutan. Ito, maliliit na ako.
Ito pa uli, oh. Ito po, oh. Ang sarap. Sabi nga ng manugang ko eh. Pa, binili mo yata sa palengke to eh. Sabi ko hindi oh. Pigeon po. Ay, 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 ay. Ay, nasabit-sabit. Oh, yan, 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 yan. Pigeon po, pigeon. Wow! Mabigat na yun, boss. Another pigeon, oh, yan, uy. Ayan po. Oh, gaganda ng mga guys.
Ay, ganda po ng mga size ng mga nahuli po natin dito. Harvest po tayo sa mga pulos plapla. Guys, hanggang sa muli po. Tayo po'y aahon muna dahil sobra pong init dito sa pwesto namin. Ahon muna ho kami. Mamaya ko na lang po papakita yung nahuli po namin, ha. Nagpunta muna. <laughs> Punta muna tayo sa lilim, ho. Mahirap na po. Wala akong sasaklolo sa akin dito kung sakasakali po. Bigla na lang po tayo maglupasay dito. Kaya <laughs> maglupasay. Kaya po dito muna ako sa lilim mo, sa ilalim mo itong puno na ito. Update ko na lang po yung huli. Sandali po ah. Ang huli po natin, ayan po. Yan.
Wow!
Lalaki po niya, no? At sandali oh, meron pa ho nandun sa fishnet. Ito, yung nasa fishnet oh. Grabe, harvest na naman po oh. Ay, lalaki po niya, no? Lalaki po oh. Ayan po oh. Lalaki oh. Harvest na naman po. Malaki po yung fishnet na yan. Ano po yan eh? Stretchable. Talagang umuuna to. Yan. Dami po niyan. Grabe po. At si Boss Ching. Ayan po. Oh, yan. Uwi na po. Sandali po at sasaglit muna po ko kay Onyo Santiago.